Mga Milagro ni Jesus, ang bagyo, at iba pa. Noong unang panahon, sa tabi ng tahimik na dagat ng Galilea, maraming tao ang nagtipon upang makinig kay Jesus. Ang araw ay sumisilip sa asul na langit at ang mga ibon ay kumakanta sa paligid. Ang mga tao, mga magsasaka, mangingisda, at mga bata ay nakinig sa bawat salita ng guro na puno ng kabutihan at karunungan. Matapos ang mahabang araw ng pagtuturo sa kanila sa dalampasigan, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Lumapit tayo sa kabilang pampang." Sumakay sila sa isang maliit na bangka at ang mga alon ay marahang humampas sa gilid nito. Habang naglalayag, si Jesus ay nakatulog sa likod ng bangka, nagtatakip sa init ng araw, habang ang mga alagad ay abala sa paghila ng sagwan. Ngunit biglang dumating ang isang malakas na bagyo. Ang hangin ay humihip ng matindi at ang mga alon ay tumataas at sumasalpok sa bangka. Ang mga alagad.
Mga Milagro ni Jesus, ang bagyo at iba pa. Noong unang panahon, sa tabi ng tahimik na dagat ng Galilea, maraming tao ang nagtipon upang makinig kay Jesus. Ang araw ay sumisilip sa asul na langit at ang mga ibon ay kumakanta sa paligid. Ang mga tao, mga magsasaka, mangingisda at mga bata ay nakinig sa bawat salita ng guro na puno ng kabutihan at karunungan. Matapos ang mahabang araw ng pagtuturo sa kanila sa dalampasigan, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Lumapit tayo sa kabilang pampang." Sumakay sila sa isang maliit na bangka at ang mga alon ay marahang humampas sa gilid nito. Habang naglalayag, si Jesus ay nakatulog sa likod ng bangka, nagtatakip sa init ng araw, habang ang mga alagad ay abala sa paghila ng sagwan. Ngunit biglang dumating ang isang malakas na bagyo. Ang hangin ay humihip ng matindi at ang mga alon ay tumataas at sumasalpok sa bangka. Ang mga alagad, bihasa man sa dagat, ay natakot. Si Pedro, isa sa mga alagad, ay sumigaw, "Guro, hindi mo ba kami nakikita? Malulunod tayo!" Si Jesus ay bumangon, tinignan ang dagat at hinawakan ang kanyang kamay. "Tumahimik ka, humupa ka." At sa isang iglap, humupa ang hangin at ang dagat ay naging kasing tahimik ng salamin. Ang mga alagad ay namangha at si Juan ay napailing. "Sino siya? Kahit ang hangin at dagat ay sumusunod sa kanya."
Matapos ang karanasang iyon, nagpatuloy si Jesus sa kanyang misyon at marami ang humanga sa kanya. Sa isang bayan, may isang lalaki na may malubhang sakit sa kamay. Si Jesus ay lumapit sa kanya at sinabi, "Itaas mo ang iyong kamay." Nang itinaas ng lalaki, bumalik ang kanyang kamay sa normal na anyo. Ang lalaki ay tumawa at yumakap kay Jesus. "Salamat, Guro!" Hindi naglaon, may isang babae na matagal nang may sakit. Bawat araw ay puno ng kirot. Nang mahawakan niya ang layayan ng damit ni Jesus, bigla siyang gumaling. "Ang iyong pananampalataya ang nagpagaling sa iyo," sabi ni Jesus. Ang babae ay dumigis ng luha sa tuwa at nagpasalamat ng malakas. Isang hapon, habang si Jesus at ng kanyang mga alagad ay naglalakad sa bayan, nakita nila ang isang malaking pulutong ng mga tao na nagugutom. Wala silang makain at ang ilan ay nagdadalamhati. Lumapit si Jesus sa kanila at kinuha ang limang tinapay at dalawang isda na dala ng isang batang lalaki. Pinagpala niya ito at sa kamangha-manghang paraan, napuno ang mga tao. Lahat ay nakanin at may natira pang labis. Habang tumatagal, mas maraming tao ang sumusunod kay Jesus. Nakita nila kung paano niya pinagaling ang may sakit, pinatahimik ang mga bagyo, at nagbigay ng pagkain sa mga nagugutom. Ngunit hindi lahat ay natuwa. May ilan na nagtataka at naiinggit sa kapangyarihan niya. Subalit si Jesus ay patuloy na nagturo, hindi para sa sarili, kundi para sa kabutihan ng lahat. Sa gabi, habang nakaupo sa pampang kasama ang kanyang mga alagad, tinanong ni Pedro, "Guro, bakit mo kayang gawin ang mga himalang ito?" Sumagot si Jesus ng may ngiti, "Ang pananampalataya at pagmamahal ay makapangyarihan, higit pa sa anumang unos o sakit. Kapag kayo'y nananalig, walang imposible sa inyo. Huwag kayong matakot sa unos ng buhay, sapagkat ako'y laging kasama ninyo." Sa bawat milagro, natutunan ng mga tao ang aral na si Jesus ay may kapangyarihan higit sa lahat, na ang pananampalataya ay nagdudulot ng kababalaghan, at ang kabutihan at pagmamahal ay mananaig kahit sa pinakamadilim na panahon. At sa bawat kwento ng kanyang mga himala, ang pangalan ni Jesus ay lumalaganap, isang liwanag sa madilim na mundo, isang pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa, at isang gabay sa mga naguguluhan. Sa pagtatapos ng araw, ang mga alagad at ang mga tao ay umuwi ng may puso na puno ng pag-asa at pananampalataya. Handa nang harapin ang bawat bagyo sa kanilang buhay sa tiwala na si Jesus ay laging nasa kanilang tabi.